Okay. Hello, good afternoon po mga lods. Eto, mag-unbox tayo, mag-unboxing tayo. May dumating sa akin apat na parcel. So, hindi ko alam kung ano-ano to eh. Tingnan natin, ha. Eto ang una. Ah, ito. Ah, ah, gloves. Kasi nakita ko thirty-three pesos. thirty-three pesos lang sa ano, ayan, Shopee. Ito, umorder ako ng apat. Para pag nagtatanim or ano, hindi dum-, doon nadudumihan yung mga kuko natin. Nakita marami naman, maganda naman yung mga, ano tawag doon? Mga ano, comment nila. So, makapal. At nakita ko naman talagang ito, okay naman. Ayan, tingnan natin mga lods.
Pendong, saan ka pupunta?
Ayan. Ah, ang ganding naman pala eh, makapal siya, oh mga idol.
Do. Boscosdo.
Para pag nag-aano ko ng mga, ng sa halaman, lalo na yung sister ko madalas doon.
Pendo.
Ayan, oh.
Tesda.
Ayan. Ang sulit, thirty-eight pesos lang. Ayan. Ganda. Maganda siya. Magaling. Ayan. Tapos, eto pa. Sabi nyo, sabi na.
Daldalita, pagpapalitan ni Daldalita.
Ay, si Dadalita, wala na tayong magagawa ngayon. Ayos.
That's gloves.
Tapos, eto, hindi ko rin alam to mga, mga lods, kung ano to. Tingnan natin, ha. Kasi nagulat ako, ang daming dumating sa akin. Happy ako. Napupuyat ako dito sa TikTok. Ah, eto. Magtatanim ulit tayo kung ano, eto, balag. Ayan mga idol, mga pambalag. Oh. Kasi napakamura din. So, kumuha na ako ng tatlo. Free shipping pa, o di ba? Parang shipping lang ang binayaran ko dito. Kasi one hundred plus lang to. So, tatlo umorder ako. Eto, dumating siya tatlo. Maganda naman, mabilis naman. Dalawang araw lang natanggap ko na. Thank you. At eto.
Ano yan? Ba't mahaba?
Eto, curious ako, hindi ko alam kung ano.
Paano panda mo?
Hindi. Eto naman, pandamoto eh. Alam niyo, nakikita ko sa ano, umorder ako. Yung gaganyanin mo na yung damo, mabubunot. So, nakaupo ka lang, ganyan ka ng ganyan. So, ah, nakita ko maganda. Bibili, binili, bumili din kami. So, para din sa sister ko. Kasi siya lang naman ang madalas sa likod. Para yung kuko niya hindi nadudumihan. Kasi ang pangit kaya na madumi ang kuko. Ayan, aalis na yung anak ko. Pero pinahawakan ko ang cellphone para makapag-vlog. Ayan. Eto. Ayan. Eto, mga, ayan. Eto. Eto, oh. Dalawa, tigisa kami. Ayan, oh. Eto, gaganyanin mo lang mga, mga idol, tingnan nyo. Alam nyo yung gaganyanin nyo yung damo, sasama. Oh, see? Ang mura lang nito.
Magkano yan?
This is, is ano, wala pa tong one hundred.
Titing ina no.
O, di ba? Te, ang ilan, magkano lang?
Paano makakadamo yan?
Gaganyan ka lang, oh.
Parang isang kal hatak lang yan, putol na yan.
Ay, hindi. Ang tibay niya. Okay siya. Sa halagang ganun, mga idol. Ah, ah, tabi mo na to.
Paano matatanggal yung damo dyan?
Yung malalaking damo, di ba?
Hmm, matitigas na ano.
Gaganyanin mo. Oo.
Oh, ma- matatanggal dito?
Hawakan mo, oo. Oo. Eto, curious ako ano to.
Ayan na tayo sa box tayo.
Eto, dito tayo sa mabigat. Ang bigat nito.
Teteng. Kanta-kanta sigurado yan eh.
Hindi, hindi ko nga alam to eh.
Parang sinuklay mo lang yung damo nito eh.
Liquid daw eh. Liquid inside.
Ah, liquid. Alcohol siya. Kasi alam niyo mga idol, one hundred twenty-nine lang alcohol, seventy percent. Bumili ko nito kasi nakita ko sikat siyang vlogger. Yun ang ano doon. seventy percent kasi alam niyo kaya nagmura. Siguro dahil wala ng mga ano, alam niyo na, nung pandemic mahal. Malay niyo, hindi naman sa ano, pandemic lang ba tayo gagamit?
Easy.
Diba? Ito mga lods, ito. Alam ko na, ito, seventy percent. At may libre pang pang-spray.
Ba, ang galing ah.
Oh, one hundred, ano siya?
Parang disinfectant siya, no ma?
Oo, ayan oh. Binili ko, one hundred plus lang to mga lods.
Anong,
Shipping.
Free shipping pa nga eh.
anong tatak niya?
Parang libre lang.
seventy percent?
Mm, seventy percent alcohol, oh, di ba?
Ah, oo, oo, oo.
Anong tatak?
May libre pa. Ayan ang tatak mga lods. Huwag natin pakita yung tatak. Ayan, eto. Ayan.
Ganyan siya kalaki. Ilan yung one gallon yan?
Oo, one gallon siya. Binili ko to.
Buksan mo at amuyin mo.
Kasi ano siya, kung bibilin mo to, four hundred plus. Nakita ko biglang nagbaba daw si ano.
Sale.
Oo. Ganun pala, nagbaba si TikTok. Kaya nag-grab ako. Natulog nga lang ako, alauna na. Kasi nag-abang ako ng sale. Kaya yan, bye-bye! Don't forget, follow and share. Paki-subscribe na rin ang aking kabila. Bye!
YouTube, YouTube yun.
Ang aking...
I-post mo yan sa YouTube.
Okay, bye!
Sa YouTube.